Hello mga Lods, nandito naman po tayo sa panibagong vlog natin. Ayan, good evening po sa ating mga viewers dyan, sa lahat po ng sumusuporta po kay KaMotobertvlog. Ngayon mga Lods, pupunta po tayo sa Bonifacio High Street. Papunta po tayo sa Bonifacio High Street at papasilip ko sa inyo mga Lods kung ano ang makikita ang mga magandang view dito sa High Street na para po kayong nakarating ng Toronto, Canada, kasi ang view po ng BGC Bonifacio High Street ay same lang po ng view ng Toronto, Canada. At ipapasilip ko naman sa inyo mga Lods yung 3D dito sa BGC Bonifacio High Street. Yan, para po kayong nasa ibang bansa at iba-ibang lahi po ang makikita nyo po dito sa High Street. Marami po na mga namamasyal na iba't ibang lahi po na napunta po dito sa BGC. At ayan naman po yung mga pwede nyo po tambayan pag pumupunta po kayo ng BGC High Street.
Daddy. Daddy.
Naglalakad na po tayo, papunta po tayo sa 3D. Ayan po, ang mga iba't ibang lahi po na namamasyal po dito sa BGC Bonifacio High Street. Ayan po, ang mga namamasyal po dito at dyan po yung mga tambayan. At pwede rin po kayong mag-order ng mga pagkain po dito kasi meron po silang mga orderan ng mga pagkain na pwede po kayong kumain sa labas ng restaurant po nila. Para kayo nasa Toronto, Canada. Ayan o. Ayan mga Lods. Ano? Ayan. Ang mga Lods. Bonifacio Street. Bonifacio High Street. Ayan, para kayo nasa ano mga Lods. Para kayo nasa Toronto, Canada. Papunta na tayo sa 3D. Ayan, 3D. Ang mga pasyalan dito mga Lods.
Yung mga una, large, tapos nag-medium. Tapos,
Meron dito, mahal. Sobrang mahal.
May mga pasyalan dito. Mga lods. Para kayo nasa Toronto, Canada. Pag pumunta kayo dito mga lods, para kayo nasa Toronto, Canada. Ayan. Mga lods, yung 3D pupunta natin. Para kayo nasa Toronto, Canada. Marami mga namamasyal dito mga lods. Mga lods, oh, 3D. Yung 3D mga lods. Yan. Parang nasa ibang bansa ang view mga lods dito po sa Bonifacio High Street. Naglalaki yung mga TV, 3D po yan mga lods. At kabilaan po yan mga lods, yung 3D na yan. Para ka nasa Toronto, Canada.
Doon ba yung ano ng video?
Ano, Lods, para kayo nasa Toronto, Canada. Ayan.